Ano linisin niya?
Nanay, akin na lang planggana.
Liit.
Meron pa, kuhain nyo.
Dapat dinala nyo na.
Oo.
Sabi nyo nagmamadali kayo.
Kuhain mo uli yung kalate.
Magkano kalahati? seventy.
Kuhain nanay, at bibili ni mata.
Ay, wala pa palang bayad.
Oo, kuhain mo nanay. Balikan nyo na lang yan.
Oh, nanay, oh.
Sige, bawasin niyo na po sa
Huwag nanay. Tanginang may tumaag, maatugman.
Siya nga ho ang ba- Meron ho akong barya din eh, oh.
Bariya po ko. Kuhain mo yung kalate ron.
Yo.
Hindi mamapayag ano.
Ha?
Hindi mapayag yung barya.
one fifty. Ta, Busatong.
Di ko na
Idol, ano ba ito? Tama ba sa one fifty ito?
Sobra man.
Pwede?
Pwede na.
Mahal kasi yung plastic.
Ay, mahal daw. Ay, plastic ang
Nanay, bili daw yung kalate.
Oo.
nagdadala.
Nanay, bibili daw yung kalate.
Yan yung balaw na malalaki.
Kuhain nyo pa.
seventy po, seventy ano. Kuhain niyo po.
Kalapati ko to.
Balaw na malalaki.
Buhay daw!
Buhayo.
Mama, Patay na!
Patay na ho.
Si Mang Juan, patay na, nasa sutari. Putang na mga ito.